Dito kami sa Pritil. Sa may Jollibee. Yan. Kasama ko yung dalawang aso. Ayan. Napasyal ko sila. Ayan. Hindi masyadong mahangin ngayon. Dati mahangin dito pagkahapon eh. Ganitong oras. Mga alas 7. Ngayon, tahimik ang paligid. Wala masyadong hangin. Ayan, meron na. Gumagalaw na yung mga, ayan yung halaman, no? Ginagawa na po yung Pritil Market. Ayan, no? Ayan na yung mga gamit. Itong buwan na ito, sinimulan na nila yan. Yung Pritil Market kasi nasunog yan. Isang taon mahigit na. Ayan, andyan na yung mga heavy equipment para tapusin na nila. No? Ayan. Dito sa kami sa Jollibee, sa may Pritil. Pritil, sa Jollibee po. <laughs> Kasama ko ito, pinapasyal ko nga. Pinapasyal ko sila. Silang dalawa. Yung aking dalawang aso na boy, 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 boy. Baka makagat ka nila. Problema mo pa. Sige na, umalis ka na dyan. Okay. <laughs> Ayan, medyo mahangin na. <laughs> Ito naman po yung Pritil Market ngayon. Ayan, sa labas. Yung kahabaan ng Herbosa. At saka dito po sa, ano ito, Nicolas Perez. Kaya sila ngayon. Okay. Dito tayo. Ayan. DPWD parking. Ayan.
Juan Luna. <laughs> Nicolas Bandaro pala yung Nicolas. Okay, Juan Luna ito. Ito yung proyekto ni Congressman Ernix. Ayan yung building na yan. Wellness po yan para sa mga Barangay 91. Ay ano, District 1 pala, District 1. Para sa mga senior yan, wellness. Pag natapos po yan, ano? Pag-upo ni Congressman Ernix. Ayan, at timanag pa, ano na po siya. Pinasa na niya yan, ano? Kaya muli natin siyang ibalik sa Kongreso. The working Congressman Ernix Dionisio Jr., District 1, Tondo, Manila. Ayan po, ang ganda. Okay. Ito naman ngayon, Jollibee. Summer, ano bang meron dyan, ha? Dito nga tayo, dito, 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 dito.
Yung babae.
Ayan.
Yung lalaki.
Ayan, ano.
Ay, babae, sabi.
Ayan. <laughs>
Lalaki, babae.
Tara, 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 tara.
Init ba, ante?
Ayan. Ayan po yung Pritil Market ngayon, yung palengke. Yung kahabaan ng Herbosa. At saka ng Juan Luna. Pala, Juan Luna Street. Dito po sa District 1, Tondo, Manila. Ano, ayan. Pansamantala, kalsada. Pero ito, pag natapos na yung Pritil Market na yan, panigurado, luluwag na naman dito. Ganun po talaga, ano. Para hindi naman lalayo yung mga customer. At least dito lang naman di sila nag-ano. Ha? Ayan. Ayan. Herbosa Street po yan. Corner ng Juan Luna, no? Yan. <laughs> Ayan po yung Jollibee. Yan. <laughs> Alam niyo yung Jollibee, kanino kumikita yan? Mga bata. Kasi sa mga bata po, pag sinabing <laughs> Jollibee, talagang pag nagyaya yung bata, <laughs> hindi mo pinagbigyan, maghihingay yan. Kaya yumayaman ang Jollibee dahil sa mga bata eh. Ha! Kung wala lang bata, <laughs> ay ewan ko sa dami ng pagkain ano, ng food chain. Upo muna tayo rito. Ayan nga, ba ng upo, ano? <laughs> Para hindi tayo mahirapan. Ano, para hindi tayo mahirapan. Dito po tayo sa Pritil Jollibee. <laughs> Hello. Dito naman po yung dalawang aso. Ayan. Si Winter at Summer. Ito naman po yung <laughs> Jollibee Pritil. Yan. Kunan natin. Yan. Medyo manipis ang hangin. Pero pwede na. Kasi dati, pag ganitong oras dito po, talagang napaka-presko. Kung minsan, mahalikabok pa eh. <laughs> Pero ngayon, manipis. Manipis ang dating ng hangin, ano? Kaya ko po sila pinasyal. Kasi nga, iniisip ko baka malamig ang simoy dito. Pero wala tayong magawa. Ano, wala tayong magawa. Okay.
Eh, nagpapahinga ng isa. <laughs> Oh. Ano, ikaw? Saan ka magpapahinga, ha? Ayun na sa'yo. Ano? Yan po yung Pritil Market sa likuran ko. <laughs> Ano? Sige, hanggang dito na lamang itong ating video, ano? Part 1. Kasama ko si Summer at Winter, ano? Like, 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 share na share. Kayo mga na-sharean, i-share nyo rin po, ano? Nawa, nagustuhan nyo po ang aking video. Support, subscribe. God bless us all. Bye-bye.